Ayan, magtatanim na kami ngayon ng sitaw at naulan naman sa gabi. Kaya sisimulan na namin. Pero bago namin taniman ay kailangan muna namin basain yung tubig at medyo mahina pa rin ang ulan. Yan. Binabasa ni Anakis bago taniman ng sitaw. Ito kasing kabila, may tanim na namin ng sitaw. Tapos gumawa ulit kami ng isang kama para taniman ulit namin. Ayan, ito yung aming itatanim na sitaw. Ang kulay nitong sitaw na ito ay kulay pula. Kaya bihira yung sitaw na ganitong kulay pula. Yan, tuturuan natin si Anakis na magtanim. Yan. Anakis, maghukay ka tapos tatlo-tatlo lang yung ilalagay mo. Hmm. Ikaw magtanim para ikay matuto. Tatlo-tatlo lang tapos tatabunan mo. Medyo ilayo-layo, huwag yung sama-sama. Parang sobrang lalim pa sa tabunan mo. Tapos tatabunan. Uh, huwag yung sobrang lalim. Hmm. Ikaw maglagay, ako mag-ano. Hawakan mo na ito lahat. Tabunan mo ha. Huwag yung sama-sama sila ha.
Ah, dalawa na.
Tara, sige, kung saan abutin. Hmm. Hmm. Meron pang dalawa pa doon. Yan, kinulang pa tayo ng kaunti. Aga patuyo pa tayo.